Dahil binigyan tayo ng isda ng tiyuhin ko mga idol, napaisip na lang ako magbula-bulang isda at lagyan ko na lang po ito ng masustansyang gulay tulad ng malunggay mga idol. Napakalaking tulong na po yan sa ating katawan. Magandang gabi po sa ating lahat mga idol. Pagdating ko galing sa aking trabaho mga idol ay si Missus pala ay naglalaba na at inutusan ko si Mikmik mga idol bumili sa tindahan ng pamintang durog kasi mga idol meron pala nag-request sa atin ng isang followers na si Sir Eric Dison. At shout out pala ko kay Sir Eric. Yan pala, natapos na tayo sa pagdikdik ng ating isda mga idol. At siyempre ganito ang pagdiskarte ko mga idol. Dinikdik ko po yung gulay hanggang maliit talaga. Kasi karamihan po ng mga bata mga idol, hindi talaga masyadong kumakain ng gulay. Kaya ito po yun ang ginawa ko para makakain rin po yung anak ko ng masarap at masustansya. Sana po mga idol ganito rin ang gagawin yung diskarte para makakain rin po ang hindi mahilig sa gulay. At ang sabi pala ni Mikmik dyan mga idol, kakain din daw siya ng sibuyas na ginagayad ko. <laughs> Siyempre kakain ka na talaga kasi sasabay na natin yan sa bula-bulang isda na may gulay. Shout out pala kay Sir Andre Amores. At shout out po kay Sir Aboy Harion. Yan, maraming salamat po. Yan mga idol, bali naglagay pala ko kanina ng pamintang durog. Tapos sinunod ko na po yung isang pirasong itlog at yung pulang asukal. At naglagay na rin po ako ng kaunting bitsin mga idol. At kunting harina lang din po mga idol. At shout out pala ko sa lahat ng mga viewers at followers natin mga idol. Lalong lalo na po yung sa Pilipinas na mga trabahador natin. Saludo pa ko at yung mga biyayaning O F W natin mga idol. Shout out po, mag-ingat po kayo palagi. At ayan mga idol, at ang sabi ko talaga parang kukulang talaga yung itlog. Yan, nagpabili ako kay Gwin Gwin ng isang itlog para mas maganda naman po yung pagkaluto natin mga idol, tulad nito na hindi talaga siya malapot. Dahil mainit na po yung ating kawali mga idol, ay ganyan palang diskarte mga idol sa pagluto ah. Kuha kayo ng dalawang kutsara tapos lagyan nyo ng mantika para hindi talaga didikit yung bula-bulang isda. Yan, tingnan nyo mga idol, diba? Parang wala lang. Kung makaluto man kayo ng ganito mga idol, subukan nyo rin gawin. Pag dumikit, mag-comment po kayo dito sa akin mga idol. Simpleng luto lang ito mga idol no, at madali ang luto lang po ito ang bula-bulang isda na may malunggay. Kasi ngayon lang ako nakapagluto ng ganito mga idol dahil po sa request po ni Sir Eric Dison. Kaya maraming maraming salamat po sir sa request mo at sana po mga idol ay sabayan niyo po kami sa aming hapunan. Yan, tara kain po tayong lahat mga idol. At hindi ko akalain mga idol na padami talaga yung kain ng mga anak ko, si Mikmik, si Gwin Gwin at si Kikay. Nasarapan talaga sila mga idol kasi hindi na nila napansin yung gulay at yung mga rekado ng pagkain natin. At meron din tayong ginamos mga idol na hipon, napakasarap po yan. At meron pala sinabi si Mikmik mga idol, kahit araw-arawin daw namin ito, masarap po daw talaga.
Kasi gusto ko sana mga idol sa susunod lagyan ko po ng kalabasa. Kain po tayong lahat mga idol. Kung nakaabot ka sa part ng video na to, pwede mo rin to i-follow ang ating page at i-share ang ating video mga idol at mag-iwan na rin po ng comment para malaman natin kung saang lugar umabot yung video natin mga idol. Maraming maraming salamat po sa suporta kay Parekoy De Zamboanga. Ingat po kayo palagi at God bless po sa inyong lahat.